Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap, mga kabisnes po namin minamahal. Sa bago pa lang po sa aking munting channel, baka pwede po pa-subscribe, pakipindot na rin po ang bell button notification at para magiging uh, update po kayo lagi sa bawat video na i-upload po natin. At saka paki-bisitahin din po at uh, suportahan din po natin ang channel po ni, ang channel po nila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab. Ganoon din po ang uh, Kabusiness Official, Papa Dins T V, Kabusiness Family, at ang mga kapwa ko reactor po ng Kabusiness Official, Papa Dins T V.
So yan mga Kalingap, uh, paki-support po, paki-subscribe po ang channel ni Kalingap Turak. No, maraming salamat po sa inyong lahat.
So ayan po mga kabayan, huwag po natin kalimutan ang Kalingap Turak. Please, uh, bisitahin at supportan po natin yung kanyang channel.
Mga kabisnes naming minamahal, makikisuyo po kami. Naglalambing po kami sa inyo. Kung maaari po sana ay uh, pakisuportahan natin Kalingap Turak! Kalingap Turak! Alright? Alright! Bira! Bira!
Yun po mga kalingap, mga kabis-, mga kabisnes po na minamahal. Nais ko lang po bigyan po ng isang maikling uh, reaction video patungkol po dito sa dati editor po ng Kabusiness Official na si Thinking Buddy. Dahil nga po dito sa kanya pong thumbnail na Goodbye Editor issue sa Kabusiness. Ngayon po ay pinanood ko po yun, yung video na yun, nagtaka nga po ako eh. O dahil nga ganun po ang naging uh, thumbnail ni Thinking Buddy. Aking napuna po doon sa isang uh, nabanggit po ni Thinking Buddy na ang sabi po niya doon ay pupunta na lang daw siya sa Kabusiness House kung sakaling ipapatawag siya. Or parang magiging sistema, on call na lang si uh, Thinking Buddy. At nabanggit niya kung sakaling kailangan naman daw siya ng serbisyo ni Kabusiness ay agad-agad naman daw siyang pupunta. Pero parang hindi ko pa nagustuhan po yun. Kasi po kung babalikan po natin yung nakaraang video po ni Kabusiness, at lumilitaw po doon na itong si Thinking Buddy ang pumunta po doon sa bahay po nila Kabusiness para mag-apply as editor. At uh, tinanggap naman po ni Kabusiness na maging editor po siya doon sa Kabusiness uh, family. Kasi nga itong si Boss Dave kung minsan pa ay busy sa dahil din po sa kanyang uh, pag-aaral.
Kaya po siya nakapasok pa sa editor po sa Kabusiness Official. Yun nga lang po, hindi ko lang po nagustuhan, parang may mali po kasi sa sinabi po ni Thinking Buddy, kung inyo pong napu-, kung inyo pong napuna, na kung sakaling kailangan ng serbisyo niya, anytime pwede siyang pumunta sa Kabusiness House. Hindi po ba siya ang mas, uh, may kailangan sa Kabusiness kasi siya ang lumapit? Hindi po ba? At saka, dun po sa kanyang, uh, ginawang thumbnail po kasi, parang ang dating po kasi, hindi po maganda. Both side, sa side niya at saka sa, lalo-lalo na po sa side po ng kabusiness. Kasi nagkaroon po doon ng mga hindi magandang, uh, komento patungkol po sa kabusiness. Uh, kasi po yung ibang mga viewers po kasi, nagre-rely lang sila sa thumbnail. Hindi po nila iniintindi yung iba, yung, uh, nilalaman ng video po ni Thinking Buddy. So yun, marami nga pong naging hindi magandang komento patungkol po doon. Ganun din po sa kanya, both side. May mga maling komento din po doon o hindi magandang komento ang naibato po kay Thinking Buddy. Ang tanong ko, ang tanong ko lang kay Thinking Buddy, Thinking Buddy, sa palagay mo ba yung ginawa mong video nakatulong sa'yo or nakatulong din kay ka-business? Di ba hindi maganda? Hindi maganda ang naging epekto nun kasi yung nilalaman kasi ng video mo taliwas sa thumbnail mo. Kaya hindi ko rin ma-, uh, maano na hindi gawan ito ng reaction video. Kasi alam mo naman na reactor ako ng Kabusiness Official, Papa Dins T V. So, kung sasakali sana, baka pwede mo baguhin yun. Hindi kasi maganda yung naging thumbnail mo doon. Parang nang nangyari doon, parang nang, ah, parang kumuha ka ng attention para mapanood ang iyong video. Pero siyempre, nasa paligid ka, nasa paligid ka ng ka-business family at as editor noon, eh mapapansin at mapapansin namin ang inyong, uh, video kasi nga, siyempre andun ka sa ka-business official noon. Siyempre kung ano yung susuportahan nila, doon din kami mga reactor ng ka-business official at Papa Dins T V. Sana buddy, i-ano mo yun, uh, gawan mo ng paraan na may ayos yung ginawa mong ganun. Kasi kung tutuusin, parang wala namang issue eh, pero bakit mo ginawa ng issue sa ka-business official, sa ka-business? At uh, bakit gano'n ang naging thumbnail mo? Goodbye editor, issue sa ka-business, issue sa ka-business. At uh, yun nga, may question mark. Yun ba eh, papasok ka pa ba sa ka-business or uh, talagang aalis ka na?
O dahil sa mas malaki ang kinikita mo ngayon. Yun nga, eh, pinakita mo nga sa iyong video na yun, busy ka sa mga ginagawa mong pag-aayos sa ibang mga channel ng ibang mga content creators. Buddy, alam ko matalino ka, lalo na sa technicalities, alam ko, diyan ka, diyan ka mahusay. Kasi hindi ka naman makikilala kung hindi ka ganun kadalubhasa sa larangan ng ganyan. At uh, nabanggit mo din doon sa iyong uh, video na may isa kang client na yun nga, mahigit isang milyon ang kanyang subscriber at uh, kayang sumahod ng na kayang sumahod ng malaki, na kaya bumili ng apat o limang sasakyan na bago. So ibig sabihin, napakalaki nun ang sahod ng uh, isang kliyente mo. Ang tanong ko lang, bakit mo nabanggit yung mga ganyan sa iyong video? Pa-, yan ba ay patungkol sa nabanggit ni Papa Dins na may nagbago sa kanyang channel? Yun, yun ba yung gusto mong tumbukin doon, Thinking Buddy? Na gusto mong palabasin na wala kang kinalaman? Or hindi ko naman kita pinagbibintangan, no? Pa-, pa-, kasi parang doon ang tumbok kasi noon yung video ni Papa Dins, yung interview niya na may nagbago sa kanyang, ah, channel. Uh, ikaw nga minsan ang pinag-upload ni Papa Dins doon. So parang yun ba ang gusto mong, ah, tumbukin doon, Thinking Buddy? Tanong ko lang sa'yo. Kasi pinagkatiwalaan ka nila eh. Ganun kalaki ang tiwala nila sa'yo. Kasi kung wala silang tiwala sa'yo, hindi ka naman nila kukunin na as editor eh. Yun lang ang may tat-, yun lang ang katanungan ko sa'yo, Thinking Buddy. Isipin mo, tinuring, sabi mo nga, tinuring ka nilang kapamilya, kaibigan. Ganun din ang turing mo sa kanila. Pero tanong ko lang, bakit ganun ang naging, ah, thumbnail mo? Yan, ah, hindi tuloy maganda ang naging epekto sa ka-business community. Baka pwede, pakiayos mo yung Thinking Buddy. Alam ko magaling ka sa mga bagay na ganyan. Matalino ka eh. Lalong-lalo na sa mga technicalities. Nabanggit mo rin sa mga nakaraang video mo dati noong, ah, dapat isali ka nila sa solo vlog challenge. Ang sabi mo nga eh, hindi ka nga, kumbaga nag-give way ka sa kanila. Dahil nga, nabanggit mo doon, pagdating sa mga technicalities, sa pagpasok mo sa mga video, kung paano mo i-arrange, eh, doon pa lang eh, lamang ka na. Ibig sabihin nun, Thinking Buddy, ganun kalawak ang iyong, ah, kaalaman pagdating sa ganitong uh, industry sa pagbablog. Ganun nakalawak. Kasi parang yung tema mo kasi parang isang lason na unti-unti mong pinapatay ang isang community. Hindi man ganun kabrutal pero parang ganun ang dating sa akin eh. Parang lason na unti-unti mong pinapatay ang isang community. Ganun yun, Thinking Buddy. Yun ang pangunawa ko ah sa mga inilabas mo sa dalawang, dalawang nabanggit mo doon na hindi ko nga nagustuhan. Yung sabi mo nga na kung kailangan nila ang serbisyo mo, andyan ka lang. Eh, hindi ba ikaw ang may kailangan sa kabusiness official? Hindi, hindi sila may kailangan sa'yo, ikaw, ikaw ang lumapit. Tapos yung sinabi mo doon na yun nga, yung mga inaayos mo mga channel na malalaki. Oh, marami, marami kang sinabi. Kung may sabi po, nasa isang daan pa mahigit noon yung mga channel na inaayos mo. Uh, yun ba ipatama kay Papa Dins T V? Yun lang naman ang itatanong ko. Yun lang naman, yun lang naman ang katanungan ko sa Thinking Buddy. Sana maayos mo yun. Pasensya ka na kung nagawan kita ng reaction video kasi alam mo naman, isa akong reactor na ka-business. Yung mga ganyang bagay talaga hindi ko talaga palalagpasin. Andyan lang kami, lagi nakasubaybay sa aming, ka, sa aming community. So hanggang dito na lamang po ang aking uh, munting reaction video patungkol po dito kay uh, Thinking Buddy. Hanggang dito na lamang po ang aking uh, munting reaction video. And ingat po tayo lagi. And God bless po. Bye bye po.